Ah, dun pala yung ano, yung bilog. Dun inilagay. Ayun pa yung isa. Ayun, bagong ano lang, bagong buhos lang. Ayan o, pabilog. Ito pala isa sa mga nagtatapon sa ano, sa Pasig River, oh, yung mga nangangalakal ng mga topak. Bubuo na pala dun. Tara mga kabayan, dito tayo mag-umpisa sa may Plaza Santa Cruz Road sa Maynila. Nag-update tayo ng Pasig River Esplanade. Ayan. Napakaganda ang Roman Santos Building. Siguro kanan ng Escolta. Yung ginagawang Ongpin Center. Santa Cruz Church. Ito tingnan natin. Sira-sira pa. Side. Dito tayo. Yan. Plaza Fair. Parang pinalinis na rin ni Yorme Isko Moreno yung baba ng Plaza Fair. Tingnan natin. Ayun, ganyan pa. Ma taniman sana ng mga ano, no, mga halaman, may mga basura pa. Ginagawa basurahan. Napaalis na sigurado yung mga ano dito, mga homeless. Ayun, may ano pa. May vendors pa. Ano, laking ano nito. Drainage cover. Ito. Mga planter boxes. Ito yung nag papabagal ng traffic. Ayan, yan. Yung kanto na yan. Sobrang Sobrang ano niya, tulis. Dito may mga ano dati, may mga homeless, mga barong-barong. Wala na. Sa Muelle del Banco Nacional. Nakakapaglagay dyan sa mga gilid. Ang daming mga ano sa Maynila talaga, napakahirap ng mga tao. Uh, MacArthur Bridge. Ito, sobrang ano niya, no? Kaya niya bumabagal. Ayan, no? Kita niyo yung ano, nagiging traffic. Poste na to. Sobrang nasa kanto. Dami ka na nakitang halos magkabanggaan dyan. Ayan, MacArthur Bridge. Puntahan na natin ang Pasig River Esplanade. May ano na dun, mga nakasampay na mga damit sa Gedli. Daanan to ng mga ano, ng mga street dwellers. Dun, dun, dun sila nakatira sa may Lawton, sa ilalim ng L R T one. Ay matindi. Naging bahay. Nakakapagtayo ng mga ano, no, mga bahay sa ano, no, sa gilid ng mga ilog. So sana rin magiba, maalis na. Ito ano to, barangay outpost. Pero may iba ng mga ano, mga kumukupa. Yung ano na siya, naging bahay na talaga ng mga homeless. Tabi ng Pasig River.
Dito mga nagkakalakal yung mga ano, mga homeless sa MacArthur Bridge. Kaya laging ano rin to, madumi. Tulad ng Quezon Bridge. So, tingnan na natin ang ginagawa. Ayun. Dalawa. Ayun, nagkakaroon uli ng mga water hyacinths. Saka may mga basura. Paiba-iba talaga. Ayan na. Tingnan natin. Pagawa na kagad ng ano dito, ng steel decking. Ayan na, nag-uumpisa na. Ang baba lang. Ah, dun pala yung ano, yung bilog. Dun inilagay. Ayun pa yung isa. Oh. Hindi sa ano pala yun, sa drainage. Lapit pa natin. Nakapagbuhos na sila dun, no, sa poste. Ayun, pabilog. Kailangan pa inil- ilagay nila yung isa. Ayun pa. Ito pala ang nilagay, mga steel beams, hindi mga pilote. Yung lumiko. Yun, bagong ano lang, bagong buhos lang. Ayan o, pabilog. Hindi pinaka ano, steel decking para sa platform, viewing deck. Napadaan pang barge. Lapit pa uli natin. Sa kanan, mga ano na, nailagay na yung mga classic na lamppost. Sa kaliwa, hindi pa nailalagay lahat.
Ginagawa na yung banda dito sa kaliwa. Hindi ko alam kung ano yung ginagawa dyan. Ayan. Ramp o hagdan. Hmm. Konti pa. Nagdudugtong na. Ay, meron na, gano'n na dun. May nagbahay na dun sa gilid ng tulay. Baka hindi pa rin nakahakot yung mga basura. Hindi pa nadadaanan ng ano to, ng D P S. Ito pala isa sa mga nagtatapon sa ano, sa Pasig River, oh, yung mga nangangalakal, yung mga topak. Kaya pala hindi malinis-linis tong Pasig River. Na, dapat makita to ng ano, ng D P S. Ayan. Ayun na, oh, ang dami niya nang naitapon. Pati yung pinagano, ano, pinagiinuman ng ano niya, ng soft drinks. Mga tao sa Gedli. Ang dumi pa. Property ng Manila Post Office. Ang dami pa, mga basura. Ang dami pang hahakutin. Dito naman tayo sa kabila side, uh, MacArthur Bridge. Ayan, may mga ano pa rin, may mga homeless na trim na nila tong mga damo.
Yun, sa may pader. Ginawa na rin mga barong-barong. Monumento ni General Douglas MacArthur. Wala naman mga graffiti. Sabi nga alam mga, ano, mga homeless. Ay, may kariton pa. Sobrang ano sa Maynila, no? Mga kabayan. Ayun, may mga nakakarinding mga motor. Paligsahan sa ano eh. Sa kalsada. Pabilisan. Noise pollution. Ayan, mas dumami na yung mga pilote. Naging ano nila to, dipo. Ayun pala, may mga balustre na doon. Ang bilis ng progress. Ayun na pala. Tingnan natin doon sa Quezon Bridge. Ayan, may pa rin mga basura. Sana maano na to, mahakot na ng B P S Maynila, D P W H. Bubuo na pala doon. Dito wala pa mga bagong pilote, mga poste. Wala pa.